Ah, may maigo ato bay.
Kaluoy na ba sa atong ano? Unsa man ang imong i-ano, Alekta?
Right
888. Herbicide din na siya. Pila ka ml?
To 50. Isa ka tinapag tunga.
250 ml?
Butang ra ditso. Isa ka tinapag tunga. <laughs> Oh.
2,4-D.
Una kay makatabag og asa dito.
Nalilibang ako. Ang ano, ang 2,4-D pila ang sukat? 10 ml?
Baho ka.
Amay no. Pang content. Ayan ang kanyang glyphosate o herbicide, 888. Disclaimer. Hindi yan ano ha. <laughs> Aha tayo mo agi.
Naana to sa Tunga dito.
Isa ka tinapa og tunga.
Diya ra ka mo kuna dito. Diya mo agi man diya ra ka mo kuna. Diya mas na mo kuna.
Kita.
Dako ra dito. Uban ka nako.
Ah, sige, sige.
<laughs> Dapat na mo dako ani.
Muuli na dayon ko.
Amuban ka nako diha. Ha?
Sa asa ka di ay?
Then ag dapli. Kanang kahoy eh. Diha. O pa sa gid dudong diha bay? Diha. One fourth mo dana sa tara. Di man maklaro. Ay, duwa man. Mga kamay.
Yan, pasok-pasok na naman ako sa maisan. Actually, itong maisan na ito is NK. NK630, no? NK 630 6140 6410. Naglibog na ako sa ano, mga ang liliit oh. Murag dili po pwede nila ano, hala. Maliliit ang mais dire. Pasok tayo sa asan ka na? Maisan. Oh, di ba? Literal na maisan ni Insoy. Nasa maisan tayo. Ay, saan na? Yan. Makikita niyo ang bumbunan ni Insoy. Actually, yung gilid-gilid ang aming inisprayan. Diba? Ayan. Yung mga gilid na yan kasi diyan nagbabahay ang mga kaibigan natin na mga daga. Yan o.
Ito yung ni-sprayan niya. Ay! Kailangan kasi kahit yung mga gilid-gilid ng ating mga maisan, ni-sprayan natin para malinis siya. Para hindi talaga kinakain ng mga daga ang ating mga mais. Kaya kailangan ang budget talaga natin kasama palagi ang pag-spray ng herbicide. Kung mapapansin niyo po, hindi na po nagbobomba-bomba. Kasi di ba yung oo, dito na ako. Nagpa-pump pa. Kasi ang gamit po niya is rechargeable na battery operated na knapsack sprayer. 18 liters na? 16. Soy! 18 liters na, 16. 16 liters na knapsack sprayer. Bali, ang gigamit niya is glyphosate na 888. Disclaimer, hindi po ano yan ha. Hindi po sponsored product. Ano lang po siya, yun lang po ang ginamit namin kasi yun yung available dito. Tapos 10 ml na 2,4-D amine. Amine ang ginagamit niya kasi yun ang para sa mga maisan. Kasi kung ester ang gagamitin mo na 2,4-D, masisira po yung ating maisan. Ang ester po kasi para sa mga basakan or sa mga palay.
Ayan po, kailangan po malinis po palagi ang ating, makikita nyo pa ba siya? Hindi na, no? Ako din, hindi ko na siya makita. Nandun na siya po sa pinakababa. Hindi ko makita. Ayan po si Insoy. Ay, nabali ang mais. <laughs> Kaya kailangan po lagi tayong merong budget para sa ating herbicide kasi ang herbicide po, panglinis po sa ating mga uma. Pag malinis po ang ating ano, paunti lang po ang daga. Kasi ang daga, isa din nating kalaban yan na sumisira sa ating mga mais. Ayan po. Ito po yung isa naming area na bibihira ko pong na iano. Kasama pa po yan, no? Area din po natin yan. Napakagandang tanawin po. Ayun po. Sana may natutunan po kayo sa aking munting video. Recap ko lang po. Nag-ano po kami dito, nag-spray po kami ng herbicide. Bali, ang gamit namin, 888, hindi po sponsored product. Bali, ang sa isang knapsack sprayer na 16 liters, ang ginagamit po is isa't kalahating tinapa. Yung tinapa po is yung sardinas, yung lata ng sardinas, isa't kalahating ganon. Tapos, ang 2,4-D amine, ang ginagamit po is 10 ml lang po ang hinahalo. Kasi po, amine po ang gamit natin kasi ang amine para sa mais at ang 2,4-D ester is para sa mga palay o basakan sa Bisaya. Ayun po, sana po may natutunan kayo. Ito po ang inyong Tita Martha, nagsasabing happy maisan everyone. Love you all. God bless us all and take care. Have a great day everyone.